May mga umagang hindi natin alam kung paano sisimulan, pero ngayong araw, hayaan mong ang salita ng Diyos ang magbigay liwanag sa iyong landas. Ang sabi sa Awit 121:1-2, "Aking itinitingala ang aking mga mata sa mga bundok, saan manggagaling ang aking saklolo? Ang aking saklolo ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa." Ang Diyos na lumikha ng lahat ay siya ring nagbabantay sa iyo ngayon. Hindi siya natutulog, hindi siya nawawala, hindi siya nagkukulang. Anuman ang kinakaharap mo ngayon, katahimikan man o kaguluhan, ang Diyos ay nariyan, tahimik na gumagawa para sa ikabubuti mo. Kaya huwag kang matakot, huwag kang mag-alala. May mga panalangin na sinasagot kahit hindi mo pa binibigkas. May mga himala na dumarating kahit hindi mo pa nakikita. Handa ka na bang marinig ang tinig ng Diyos sa puso mo ngayon? Simulan na natin. Ngayong umaga, ipikit mo muna sandali ang iyong mga mata sa mga alalahanin ng mundo at ituon natin ang puso sa presensya ng Diyos. Sa mga oras na tahimik ang paligid, doon madalas dumarating ang tinig niya, malumanay, ngunit makapangyarihan. Kapag binigkas natin ang Awit 121, hindi lang ito simpleng pananalita. Isa itong paalala na may Diyos na hindi kailanman natutulog. Hindi niya titiisin ang paa mo ay makilos. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi iidlip. Awit 121:3. Anong klaseng Diyos ito? Isang Diyos na gising buong gabi habang ikaw ay nagpapahinga. Isang Diyos na hindi kailanman kumikilos ng huli. Palaging tama ang oras niya. Marami sa atin ang bumabangon na may pasan sa dibdib, mga tanong, mga pangarap, mga takot na hindi masabi. Pero ngayong araw, hayaan mong ang Diyos ang mangusap. Sa simpleng panalangin, kayang baguhin ng Diyos ang direksyon ng isang buong araw, kayang ibalik ang lakas mo, kayang bigyan ka ng kapayapaan na hindi kayang sirain ng mundo. Ang tanong, handa ka bang buksan ang puso mo ngayon sa kanyang presensya? Kasi ngayong umaga, may sasabihin siya sa iyo. Isulat mo sa comments, "Panginoon, mangusap ka sa akin." At huwag mong kalimutang mag-subscribe para lagi kang kasama sa ating mga panalangin tuwing umaga. Ngayon, sabay-sabay tayong lulubog sa katahimikan ng puso. Hawakan mong mahigpit ang pananalig mo. Manahimik ka sandali, Damhin mo ang bawat hininga bilang himaymay ng biyaya ng Diyos at hayaang siya mismo ang magsimula ng pag-uusap sa iyong kaluluwa. Hindi ito ordinaryong panalangin sa umaga. Ito ay sandali ng tugon sa kanyang tinig, sandaling sagutin ang kanyang paanyaya, lumapit ka. Panginoong Diyos na buo ang pag-ibig, lumalapit kami ngayon sa iyong harapan. Hindi namin dala ang kasakdalan, ngunit hinahandog namin ang aming mga puso, puno ng pananabik, pag-asa, pagkilala sa iyong pangalan. Ikaw ang ating gabay, ikaw ang ating tagapagtanggol, ikaw ang nagpapatibay sa mga duguan na paat kaluluwa. Hiling namin, buksan mo ang aming pandinig sa iyong tinig. Huwag mo kaming itakwil sa mga sandali ng aming kahinaan. Palitan mo kami ng bagong paghinga, bagong lakas, bagong pananampalataya sa mga susunod na hakbang. Panginoon, sa katahimikan ng umaga, isigaw ko ang awit ng aking kaluluwa. Ako'y nananalangin para sa iyong pagpapala. Gamitin mo ang aking boses bilang instrumento ng iyong kapayapaan. Kung may sugat sa aking puso, pagalingin mo. Kung may pangamba, aliwin mo. Kung may hidwa sa aking isipan, linawin mo. Dahil alam kong sa iyong mga kamay may bagong bukas na naghihintay. Alam kong hindi ka papabayaan dahil sabi sa awit 121:7-8, ingatan ka ng Panginoon sa wala mang masama. Siya ang mag-iingat sa iyong kapangyarihan. Ingatan ka ng Panginoon sa iyong paglabas at sa iyong pagpasok mula ngayon at magpakailanman. Sa araw na ito, ipapangako kong manalig ako sa iyong ingat, sa aking bawat paglabas, sa aking bawat pagbalik at sa bawat sandali sa pagitan. Sa gitna ng katahimikan, pansinin mo ang kaagapay mong espiritu. Ang bawat himig ng hangin, ang bawat kisap ng liwanag sa bintana, ito ay paalala niya na naroroon siya. Hindi mo kailangan magwika ng magarbo. Minsan, sapat nang sambitin ang isang salita, Panginoon, at susulyapan niya ang puso mong naglalakbay sa kawalan. At kung wala kang maisambit pa, hayaang ang Espiritu ang magsalita dahil alam niya ang ugat ng iyong pangangailangan. Habang patuloy kang nagmumuni, tanungin mo ang sarili, anong titik mo sa buhay ang nais mong baguhin? Anong daan ang gusto mong tahakin? May tanong ka ba sa Diyos ngayong umaga pero hindi mo alam paano itatanong? Hayaang ang panalangin maging tulay, ang iyong hungkag na tanong ay sumayaw sa himig ng biyaya at siya ang sasagot ng higit pa sa inaasahan mo. Hindi natin dapat sukatan ang bisa ng panalangin sa dami ng salita, kundi sa bukas na puso.
Ang dakilang mga panalangin sa Biblia ay mga panalangin na galing sa kahinaan, katulad ng panalangin ni Hana na nagdala sa kanya sa tuyong puso at pinakinggan ng Diyos. O ang panalangin ni David sa gitna ng kaguluhan na nagsabi, "Sa gabing ito ay aking muling dalangin sa Diyos ko." Sa bawat salita natin ngayon kasama, alam kong siya ay makikinig. Marahil sa loob mo nananahan ang pag-aalinlangan. Mabibigyan ba ako ng sagot? Ngunit ngayon, huwag mong hayaang kumapit ang takot. Hindi siya nagpapabaya, hindi niya iniiwan ang tinig na nagpakumbaba sa kanya. Pagpasensyahan mo ang katahimikan, minsan dito tumitimo ang sagot. Minsan hindi sa ingay ng mundo, kundi sa bulong ng Espiritu, sumasagot siya sa iyong kaluluwa. Ako ang gabay mo, ako ang bantay mo. Ngayon, habang pinipikit mo ang mata mo, hayaan mong bumaba sa puso mo ang mga salitang ito. Panginoon, ako'y iyong tinatawag. Samahan mo ako sa araw na ito. Ilawan mo ang landas ko. At sa pagbigkas mo nito, damhin ang espiritu ng presensya niya. Huwag mong iwasan ang luha. Ang luha ay dalisay. Ito ang wika ng nagmamahal. Huwag mong pigilan ang tigil ng puso. Ito ang sumpa ng lumalapit. Pakiramdaman mo, may init na bumabalot sa dibdib mo, may katahimikan na sumasaklob sa isipan mo. Iyon ang presensya niya, nakikinig, nagmamahal, naghihintay. Bigyan mo ng puwang ang kanyang sinabi. Kung may parasang bumabagabag, hayaang lumipad iyon sa kanyang pangalan. Kung may pag-aatubiling nagtatago, hayaang sumigaw ang pananampalataya sa kabila ng pangamba. Panahong mabuhay ka sa katiyakan ng kanyang pangako. Panahong manahimik at pakinggan ang tinig ng Diyos. At sa sandaling iyon, magigising ang kapangyarihan ng pananampalataya mo. Magigising ang panalangin sa puso mo. Ngayon, bago tuluyang tumayo, pakinggan ko itong hiling ko sa iyo. Isulat mo sa comment ang, "Panginoon, Ikaw ang aking tagapag-ingat." Ipahayag mo ang iyong pananalig. At isang paalala, mag-subscribe ka para takpan tayo ng panalangin sa bawat umaga. At habang hinihintay natin ang sagot, itanong mo sa sarili, ano ang unang hiling mo sa Diyos ngayon? Ano ang nais mong marinig niya sa puso mo? Sa tahimik mong pagninilay ngayon, hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang isang kwento na buhay na buhay pa rin sa puso ng bawat mananampalataya. Ang kwento ni Jacob, ama ni Jose, apo ni Abraham.
Isang lalaking lumakad sa gitna ng kawalan, ngunit ginabayan ng kamay ng Diyos tulad ng ginagawa niya sa iyo ngayon. Noong panahon ni Jacob, siya ay tumatakbo, hindi mula sa kaaway sa labas, kundi mula sa kaguluhang kanyang nilikha. Nilinlang niya ang kapatid niyang si Esau, inagaw ang pagpapala, at ngayon siya'y naglalakad mag-isa sa disyerto, walang tirahan, walang direksyon. Sa isang gabi ng pagod at takot, huminto siya sa isang lugar at ginawang unan ng isang bato. Walang silong, walang kasama. Para bang wala ng kasiguraduhan sa hinaharap. Pero sa mismong sandaling iyon ng kawalan, doon siya sinalubong ng Diyos. Sa Genesis 2:28-12 to 13 nasusulat, "At siya'y nanaginip at narito isang hagdanan na nakatayo sa lupa at ang dulo nito ay umaabot sa langit at narito ang mga anghel ng Diyos ay nagsisiahon at nagsisibaba sa kanya. At narito, ang Panginoon ay nakatayo sa itaas niya at sinabi, Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham na iyong ama at ang Diyos ni Isaac. Ang lupaing kinalalagyan mo ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong binhi." Isipin mo iyon, isang taong takot, pagod, nakahandusay sa bato, binisita ng Diyos. Sa kanyang paghiga sa malamig na lupa, ang langit ay bumaba. At sa halip na galit, ang natanggap niya ay pangako. Sa halip na kaparusahan, ang kanyang narinig ay, "Ako ang Panginoon, hindi kita iiwan. Ang lupang tinutulugan mo ibibigay ko sa iyo." Ganito ka rin ba minsan? Nahihiga sa gabi, gulong-gulo ang isip, hindi mo alam kung paano ka makakabangon bukas. Ganyan ang pakiramdam ni Jacob. Ngunit sa gitna ng gabi, ang Diyos ay bumisita sa kanya. Hindi dahil siya'y karapat-dapat, kundi dahil ang Diyos ay tapat. Kahit si Jacob ay nagkamali, hindi siya isinumpa ng Diyos. Sa halip, siya'y binigyan ng pangako, pangakong hindi lang para sa kanya, kundi para sa kanyang mga anak at mga apo. Ganyan ang klase ng Diyos na sinasamba mo, Diyos na nagbibigay ng bagong simula kahit sa gitna ng kaguluhan. Diyos na nagsasabing, hindi kita pababayaan. Pagising ni Jacob, sinabi niya, "Tunay na ang Panginoon ay nasa dakong ito at hindi ko nalalaman." Marker Genesis 28-16. Kaibigan, ilang beses mo na bang naramdaman na mag-isa ka? Ilang ulit mo nang sinabi sa sarili mong, wala akong kasama, wala akong kakampi, walang nakakakita ng pinagdaraanan ko. Pero baka tulad ni Jacob, Andyan ang Diyos at hindi mo lang napapansin. Marahil kaya ka dinala sa video na ito, sa panalangin na ito, ay para marinig mo ngayon mismo ang mensahe ng Diyos sa iyo. Anak, ako ang kasama mo. Hindi mo kailangang maging perpekto para kausapin ng Diyos. Sa katunayan, ang Diyos ay madalas mangusap sa mga sirang puso, sa mga pusong sugatan, sa mga hindi na makasigaw. Baka kaninang madaling araw ay naluha ka sa pag-iisa. Pero ngayon, narito ang Panginoon sinasabi, "Ako ang iyong tagapagtanggol, ako ang iyong gabay." Bawat salita sa Awit 121 ay totoo sa buhay ni Jacob. Ang Diyos ang nagbantay sa kanya mula sa kanyang pag-alis hanggang sa kanyang pagbalik. Bawat hakbang may layunin. Bawat gabi may pakpak ng mga anghel sa kanyang ulunan. Ganyan din ang pangako sa iyo. Sabi sa Awit 121:3, hindi niya titiisin ang paa mo ay makilos, siyang nag-iingat sa iyo ay hindi iidlip. Walang sandaling hindi ka niya binabantayan. Kahit ngayong umaga, habang nakikinig ka rito, binabantayan ka niya. Gusto kong itanong sa iyo ngayon, may parte ba ng buhay mo na parang disyerto ni Jacob? Meron bang lugar sa puso mo na parang tinulugan mo na lang dahil pagod ka na? Pakiramdam mo ba minsan ay hindi mo na alam kung saan ka patungo? Huwag kang matakot. Sa mismong lugar na iyan, darating ang panaginip ng Diyos, hindi upang takutin ka, kundi upang ipakita sa iyo ang hagdanan ng langit. May hagdanang bumababa sa iyong pang-araw-araw. May biyayang bumababa sa gitna ng mga luha mo. At kapag natapos ang gabi, gigising ka rin tulad ni Jacob, hindi lang bilang takas, kundi bilang pinili. Sa bandang huli, si Jacob ay tinawag ng Diyos na Israel, ang taong nakipagbuno sa Diyos at nagtagumpay. Mula sa takot, ginawa siyang ama ng isang buong bansa. Mula sa panlilinlang, ginawa siyang tagapagdala ng pangako. Kung kaya niyang baguhin ang kwento ni Jacob, paano pa kaya ang buhay mo ngayon? Hindi pa huli ang lahat para sa'yo. Hindi pa tapos ang kwento mo. Hindi pa tapos ang plano ng Diyos sa buhay mo. Hindi mo kailangang makita lahat ng sagot ngayon. Ang kailangan mo lang ay maniwala na may Diyos na nagbabantay sa iyo mula sa pag-alis hanggang sa pagbabalik, mula sa unang hakbang hanggang sa huling hininga. Ang Diyos ng mga anghel ay ang Diyos mo rin ngayon. Ngayon, habang tahimik kang nagmumuni, gusto kong tanungin ka, handa ka bang kilalanin muli ang Diyos na nagsalita kay Jacob sa gitna ng gabi? Handa ka bang tanggapin ang pangako ng Diyos sa gitna ng kawalang katiyakan?
Kung oo ang sagot mo, isulat mo sa comments, "Panginoon, Ikaw ang gabay ko sa dilim at liwanag." At habang nariyan ka pa, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ito ang iyong tahanan ng panalangin. Dito, araw-araw mong maririnig ang tinig ng Diyos para sa puso mo. Dito, sabay-sabay tayong maglalakbay sa liwanag ng kanyang salita. Sa susunod nating bahagi, babalikan natin ang Awit 121, linya sa bawat linya. Ihahayag natin ang lalim ng bawat salita at ang pangakong taglay nito sa bawat araw ng iyong buhay. Pero sa ngayon, hayaang lumubog muna sa puso mo ang tinig ng Diyos, tahimik, tapat, buhay. Habang lumulubog ang katahimikan sa iyong puso, simulan nating himayin ng magkakasama ang bawat salita ng Awit 121. Hindi bilang simpleng tula, kundi bilang tinig na nagpapaalala sa iyo ng Diyos na nagmamasid, na nagbabantay sa bawat galaw mo. Dito natin makikita kung paano isinasakatuparan ang direksyon divina sa buhay mo, paano ang pangako ng Diyos ay nakalapat sa bawat hakbang mo ngayon. Sa talata 7, dun sa mga burol, ako'y napatingin, sa saklolo sa akin, saan manggagaling? Ito ang panimulang tanong ng kaluluwa mo. Sa gitna ng mga bundok at pagsubok, saan mo ilalapit ang iyong mata? Kung dati nakatingin ka sa mundo, sa tao, sa sitwasyon, ngayon itaas mo ang mata mo sa Diyos. Itong salita ay paanyaya, tumingin ka sa Kanya. Huwag ka matakot humingi ng saklolo, dahil ang iyong saklolo ay nagmumula sa Panginoon. At kung ang Diyos ang nagtatawag sa iyo upang itaas ang tingin mo, baka ngayon ang sandaling marinig mo ang sagot. Sa talata 2, ang hangad kong tulong kay Yahweh magmumula sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Hindi ito basta pahayag ng pagkilala. Ito ay puso na nagsasabi, hindi ako aasandig sa sarili ko, hindi ako maghahanap ng tulong sa akin lamang. Sa umagang ito, hayaan mong ang iyong panalangin ay umakyat sa Diyos ng lahat, na siyang gumawa ng mundo. Kapag ang Diyos na siyang lumikha ng lahat ang iyong tinawagan, walang bagay sa buhay mo ang hindi niya kayang hawakan. Sa talata 13, di niya ako hahayaang mabuwal, siya'y di matutulog, ako'y babantayan. Ito ang sinasambit ng puso mo, hindi ako babagsak sa araw na ito. At ang Diyos naman ay naghahayag, hindi kita iiwan. Hindi niya hahayaan ang paa mong gumalaw ng walang kanyang gabay. Hindi siya matutulog, hindi siya mawawala sa iyo. Sa mga sandaling nag-aalala ka, kung makakatayo ka pa bukas, ito ang sagot niya sa iyo, ako ang magbabantay sa iyo ngayon. Sa talata 4, ang tagapagtanggol ng bayang Israel, hindi natutulog at palaging gising. Hindi lang ikaw ang sinasakupan niya, Buong bayan, buong pamilya niya, at kung siya'y gising para sa sangkatauhan, higit pang gising siya para sa iyo, ang minamahal niya. Hindi siya magsasawa magbantay, hindi siya mag-aalinlangan. Sa talata 5, si Yahweh ang ating tagapag-ingat, laging nasa piling upang magsanggalang, hindi lang bantay, tagapag-ingat, hindi lang pisikal na proteksyon, kundi espiritual na pag-alalay, paggiya. Sa bawat hamon, sa bawat desisyon, siya ang kasama mo. Hindi ka niya iiwan sa dilim ng pag-aalinlangan. Sa talata 6, di ka maaano sa init ng araw, kung gabi ay di ka sasaktan ng buwan. Dito nakikita mo na ang proteksyon niya ay hindi limitado sa oras. Sa araw ng ulan, sa gabi ng dilim, kahit sa init na sumisiklab sa daan mo, hindi ka sasaktan. Ang iyong tagapagbantay ay hindi natitinag. Ang kapangyarihan niya'y sumasakop sa bawat oras. Sa talata 7, si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat sa mga panganib, ika'y ililigtas. Hindi lang sa maliit na panganib, sa lahat ng panganib, sa panganib na nakikita mo, sa panganib na takot mong harapin. Ang Diyos ay hindi tumitingin sa laki ng problema, kundi sa tibay ng kanyang pangako. At ikaw, na nananalig, ay ililigtas niya. Sa talata 8, si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat, saan man naroon, ika'y iingatan, di ka maaano kahit na kailan. Ito ang huling sumpa ng awit, pangakong nag-uugnay mula sa simula hanggang sa dulo. Mula sa umaga hanggang gabi, mula sa paglabas hanggang pagbabalik, hindi mo kailanman lilisanin ang kanyang pag-iingat, kahit kailan, kahit saan ka naroroon. Habang binibigkas mo ang bawat talata sa isip mo, imahinahin mo ang liwanag ng Diyos sumisiklab sa bawat salita. Tila apoy sa gabi, tila lampara sa madilim na daan. At habang dumaraan ang bawat salita sa puso mo, damhin mo. Ito ay hindi puro pangakong pangkaraniwan. Ito ay direktang mensahe para sa buhay mo. Anong salita ang tumama sa puso mo? Ano ang talata na nagsusubo ng luha at ginhawa sa dibdib mo? Hindi lang ito pagtatapos ng pag-aaral ng salita. Ito ay pagkakataon para lumagos ang tinig ng Diyos sa iyong pang-araw-araw. Sa susunod na bahagi ng video, susubukan nating ilipat ang mga salita ng Awit 121 sa iyong araw, kung paano mo tatahakin ang bawat hakbang na siguradong may proteksyon, kung paano mo susumpain ang takot at tatanggapin ang pangako. Huwag kang bibitiw ngayon, may darating na mensahe na sasalubong sa iyo, isang pangakong magsisilbing paninindigan sa puso mo. Kung naramdaman mo ang isang talata na tumimo sa puso mo, isulat mo sa comment, Awit 121, kasama ko. Ipahayag mo ang iyong pananalig.
At kung hindi ka pa nag-subscribe, ngayon ang tamang oras para gawin iyon, para patuloy kang makasama ko sa bawat paghimig ng panalangin at direksyon mula sa Diyos. Habang patuloy ang paglalakbay ng puso mo kasama ang bawat taludtod ng Awit 121, hayaan mong tayo'y magsanib muli sa pagbuo ng pananalig at deklarasyon sa iyong araw. Sa bawat salita ng pangako ay may kapangyarihan. Ngayon ito ay gagawa ng tulay sa pagitan ng iyong anino at liwanag ng Diyos na naghihintay. Sa pagsapit mo sa mga araw ng gawain, sa bawat hakbang na tatahakin mo, tandaan mo, ang bawat paglabas mo ay sinasakop ng kanyang pag-iingat. Hindi ito teoriya o relihiyosong salita lang. Ito ay konkretong pangako. Dahil sinabi sa Awit 121 na mula sa paglabas mo at sa pagbabalik mo, siya ang magbabantay. Iyan ang direksyon divina na gusto mong iguhit sa buhay mo ngayon. Bukas ka man haharap sa trapiko, deadline, usapan na matindi o kahit mga humihiyaw sa kalooban mo, sa lahat ng ito Diyos ang kasama mo. Hindi ka siya iiwan sa gitna ng mga pangamba. Hindi siya lalayo sa iyo kahit ang paligid mo'y magulo. Hindi siya magsusubok sa iyo ng higit kaysa sa kaya mong tapusin dahil ikaw ay bantayan niya mula simula hanggang dulo. Sa sandaling mabigat ang dibdib mo, kapag ang pakiramdam mo'y parang hindi mo kayanin pa, alalahanin mo, ang Diyos ng Awit 121 ay hindi umiiwan kapag ang problema ay tumataas. Siya ay nakayuko upang marinig ang iyak ng puso mo. Siya ang nagbabantay sa umaga, nagbabantay sa gabi, nagbabantay sa bawat paghinga mo. Ang direksyon divina ay hindi lang para sa mabubuting araw. Ito ang gabay sa mga araw ng unos, sa dilim, sa gulo. Habang nakikinig ka, marahil ay may isang bahagi sa buhay mo ngayong hinahangad mo ng pagbabago. Ayokong manahimik ka lang sa panalangin. Gusto kong maramdaman mong may gumaganap sa pangako ng Diyos para sa iyo ngayon. Tingnan mo ang mga hakbang na gusto mong gawin. Yakapin mo ang pangaral sa Awit 121 bilang tanggapan mo sa paglabas mo sa bahay, sa pagpasok mo sa trabaho, sa pagbabalik mo sa tahanan. Dahil sa bawat paglabas at pagbalik mo, nandiyan ang kanyang kamay. Marahil ngayon ay tanong mo, paano ko isasabuhay ang pangako ng Awit 121 sa araw-araw ko? Ito ang sagot sa bawat salitang pipiliin mong sabihin, sa mga desisyong gagawin mo, ipanalangin mo ng tahimik, Panginoon, harapin mo ang paglabas ko at pagbabalik ko. Itong panalangin ay hindi basta panunumpa lang. Ito ay madaling daan para maaktibo ang presensya niya sa bawat kilos mo. Hindi mo kailangang ihatid ang sarili mo sa pagod, at pagkabalisa dahil may Diyos na sumasalo sa bigat mo. May Diyos na nag-aakay sa iyo, nagbabantay sa iyo, nagbabantay sa bawat pag-ikot ng mundo mo. Ang direksyon divina ay hindi para lang sa malalakas na puso. Ito'y para sa puso mong tinatakot, puso mong nag-aalinlangan, puso mong uhaw sa katotohanan. At ngayon, tama ang panahong marinig mo, hindi ka iwanan, hindi kita pababayaan. Sa susunod na bahagi ng video, sisimulan nating ipakita kung paano mo ilalapat ang pangako ng Awit 121 sa bawat aspeto ng iyong umaga. Sa salita mo sa sarili, sa pakikitungo mo sa kapwa, sa ginagawa mo sa bahay at trabaho. May mga hakbang akong ihahayag na pwede mong simulang gawin agad, mga deklarasyon, pangako, panalangin, upang ang iyong araw ay umalab sa kapangyarihan ng Diyos. Manatili ka dahil may himala na handa ring marating sa puso mo. Kung nais mong gawin, isulat mo sa comment, "Panginoon, bantayang hari ko." Ipahayag mo ang iyong pananalig at huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa susunod nating paglalakbay patungo sa katuparan ng pangako ng Diyos sa bawat umaga. Habang dahan-dahan nating sinasara ang yugto ng pananalangin at pagpapahayag, panatilihing nakabukas ang puso mo sa kanyang tinig dahil may huling sigaw ng pag-asa na sasabihin niya sa inyo ngayon, isang mensahe na magpapasigla sa iyong kaluluwa at magpapagising sa iyong pananampalataya. Hindi natin bibigyan ng wakas ang panalangin ng hindi muling binubukas ang pisngi ng pag-asa sa loob mo. Hindi ito pagtatapos lang ng salita. Ito ang dakong pagsasabuhay ng bawat pangako ng Diyos sa Awit 121. Ngayon, huwag ka nang magdalawang isip. Tawagin mo muli ang pangalan niya sa puso mo. Sabihin mo ng may kababaang loob, "Panginoon, Ikaw ang aking bantay at gabay." At hayaang dumaloy sa iyo ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang presensya. Ang araw mo ngayon, mula sa unang hakbang mo pa lamang, ay nakatalaga na sa proteksyon niya. Hindi mo kailangang mag-alala sa iyong labas, sa iyong babalik, sa bawat kilos mo sa pagitan. Dahil sinabi sa Awit 121, sa paglabas mo at sa pagbalik mo, siya ang magbabantay. Ang bawat pintuan na dadaanan mo, siya ang magbabantay. Bawat desisyon, siya ang kaagapay mo. Bawat takot, siya ang tatanggihin. Bawat pangarap, siya ang tutupdin. Kapag ang mundo mo'y nagulo, kapag tila ang apoy ng pagsubok ay sumisiklab sa paligid mo, huwag mong hayaang mapawi ang tinig ng Diyos sa puso mo.
Gamitin mo ang salita mo bilang sandata. Panginoon, bantayin mo ang daan ko, ipakita mo ang direksyon mo sa akin. Habang binibigkas mo ito sa bawat hininga mo, naririnig mo ang sagot niya sa katahimikan. Narito ako. Kaya tumayo ka, humakbang ka ng may tiwala. Huwag mong pakinggan ang agam-agam, ang pag-aalinlangan, ang duda, sapagkat ang Diyos ng Awit 121 ay hindi ka iiwan. Hindi siya magpapaantala sa pagpapahayag niya sa buhay mo. At sa tuwing aalalahanin mo ang promesang hindi ka iwan, hindi ka pababayaan, lilisanin ang takot, at bababa ang kapayapaang hindi mo pa nararanasan. Ngayon, hilingin mo sa puso mo, ano ang isang hakbang na maaari mong gawin sa araw na ito upang isabuhay mo ang proteksyon niya at direksyon niya? Maaaring isang salita mo sa sarili mong kailangan mo baguhin, isang desisyon mong kailangan ibigay sa kanya, isang aksyon mong kailangan mong gawin ng may pananalig. Yamang pinakinggan mo ang Awit 121 ng buo, huwag kang matakot magsimula sa kaunti. Bago tayo magwakas, hilingin kong isulat mo sa comment, Panginoon, itinalaga mo ang araw ko. Ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa publiko. At kung hindi ka pa nag-subscribe, pindutin mo na ang subscribe para sa susunod na panalangin sa umaga, makasama mo ako. At kapag may lumabas na video rito sa screen, pindutin mo rin dahil sa pamamagitan niya may mensahe ng Diyos na ihahatid sa puso mo. Panatilihin mong buhay ang tinig niya sa bawat araw mo. Dahil may susunod pang kabanata ng panalangin, maririnig mo muli ang kanyang pangako at muli tayong sasamahan niya sa liwanag ng umaga.